Pagpanaog nila. Siya po ay pumanaog ang Amang Hesus sa kalangitan noong Enero 8, 2021. Ganito po ang kanyang tinuran. Magandang kaliwanagan sa inyong lahat. Tila ba nagmamadali ang ibang mga kapatid? Hindi ba nais marinig ang aking ituturan? Ako na siyang pumarito upang magturan at magbigay ng ilang pangaral, ngunit nais ko na ikaw ay makinig. May isang hari. Siya ay isang masiyahing hari. Kanyang nakukuha at nagagawa ang kanyang ninanais. Siya ay may apat na kabiyak. Isang araw, siya'y nagkaroon ng karamdaman, sa malubhang karamdaman na hindi kailanman nagagamot ng sinuman. Ginamit ang napakaraming kayamanan, ngunit wala ni isa ang nakapagbigay ng lunas. Kanyang pinatawag ang apat niyang kabiyak at kanya itong tinanong, "Kung ako ay siyang lilisan at pupunta sa kabilang buhay, ikaw ba ay handang sumama sa akin?" Ngunit sinagot lamang siya ng kanyang ikaapat na kabiyak, "Ako ay natatakot sa kabilang buhay at nais ko pa ang mahabang buhay." Tinanong niya ang kanyang pangatlong kabiyak, "Kung ako ay siyang mawawala, ikaw ba ay sasama sa akin?" Ngunit siya'y sinagot ng kanyang pangatlong kabiyak, "Hindi maaari sapagkat kung ikaw ay siyang mawawala, ako'y muling iibig at magpapakasal sa iba." Tinanong niya ang kanyang pangalawang kabiyak at ang sagot ng kanyang pangalawang kabiyak, "Paumanhin, aking hari, ngunit hindi ko maaaring gawin ang iyong tinuturan. Maaari ko na lamang gawin na ikaw ay aking ihatid sa iyong puntod." Ngunit biglang nagulat ang hari ng kanyang unang kabiyak ay nagturan, "Ako, ako ang iyong kasama. Kahit saan ka paparoon, ako ang siyang narito upang ikaw ay siyang samahan." At sinagot ito ng hari, "Sana noon pa, ikaw na ang mas binigyan ko ng pansin sa lahat, mas binigyan ko ng pagmamahal at pag-aaruga." Nais ko lamang ituran, kayo ba ay nakapulot ng aral sa aking mga tinuran? Ngunit hindi pa yaon nagtatapos. Maari ba ako'y magpatuloy sapagkat ang pang-apat niyang kabiyak, aking kapatid, ang aking tinuran ay ang iyong katawang mortal. Ito ay iyong binibihisan, pinapalamutian, hindi ba't ang iba ay natatakot sa kabilang buhay? At ang pangatlong kabiyak ay ang mga kagamitan.
Ang mga nasisilayan, ang mga ninanais ng bawat isa na kung ito ay masisira ay handang palitan. At ang pangalawang kabiyak ay ang iyong pamilya. Ang inyong tahanan na kung saan kung ikaw ay siyang magigising, ang iyong katawan ay siyang lamang dadalhin kung saan ikaw at ang iyong katawang mortal ay siyang paparoon. At ang unang kabiyak na siyang nagturan ay ang iyong kaluluwa, na kung saan ikaw ay kanyang sasamahan at hindi matatakot. Nais ko lamang ituran, kapatid, na habang maaga pa, iyong pahalagahan ang iyong kaluluwa, na siyang tunay sapagkat ang mga kayamanan at ang mga palamuti sa iyong katawang mortal ay siya rin mawawala. Mawawala, aking kapatid, marami ang siyang buong pagtitiwala sa iyo. Nawa, itong huwag mong sisirain. Maraming salamat. Ang aking mga tinuran ay inyong pag-aralan at nawa ito ay magsilbing aral sa bawat isa. Ako ay siyang paparoon. Huwag nawa akong mawawala sa iyong puso, aking kapatid na aking anak. Maraming salamat. Yun po ang pangaral po ng Amang Jesus sa kalangitan patungkol po sa may apat po na kabiyak na isang hari. Ayan po, napakarami po ng mga ano, ayan, tulad ng mensahe po na ito, aral ang hari at ang dukha. Marami pong mga aral na siyang ipinagkaloob po sa atin ng ating Amang Jesus sa kalangitan nung siya po ay pumanaog. Ayan, tulad po nito. 186. Ayan. Ito po, nung pumanaog, gusto niyo pa po bang magbasa ko? Ayan. Marso 27, 21. Nung siya po ay pumanaog, 2021, ang aral po ay patungkol sa may tatlong magkakaibigan. Ganito po ang turan ng Amang Jesus sa kalangitan, isang magandang kaliwanagan. Ako nga pala ay magtuturan. Ang isa'y nakatayo, nakatayo at hawak ang isang libro at liwanag. Liwanag ang nakabalot sa iyo. Napakarami, napakaraming mortal na iyong nasisilayan at hanggang sa napakalayo ay napakarami.
Nang humihingi ng tulong, humahaplos at lumuluha, tinuran sa iyo ng Ama sa kalangitan, "Aking anak, ikaw ang aking gagamitin. Iligtas mo sila at ituro, ituro ang tamang daan sa kanila. Hanapin mo ang iyong mga kapatid na kanyang tinuran, sa kanyang pinababa, ngunit bago pa man makababa sa lupa, siya'y lumuhod noon at pumatak ang kanyang nag-iisang kanyang luha at ang sabi, "Ito na, ito na ang huli. Ipinagkaloob ko na ang aking itinatago na aking anghel." Kaya't napakalakas noon ang delubyong dumating hanggat nakababa na sa lupa, hanggang sa takda ng kanyang itinakda. Hinanap niya, hinanap niya ang kanyang mga kapatid at kasamang magtuturan sa nakalathala na katotohanan. Hindi ba't tinuran? Hindi lamang sa mga namayapa at itinuran sa na tularan. Tularan ang aming gagawin. Ilahad ang inyong mga palad at magdasal sa ating Ama sa kalangitan. At gayon din sa mga taong mortal. Aking mga kapatid, tutularan kayo, ngunit naway huwag gawin kung alam na na ito'y mali, sapagkat tutularan nila ang inyong mali. Gaya nga ng aking tinuran, kapatid, napakarami ng humihiling sa mga misyon at tungkulin na mayroon at ipinagkaloob sa inyo. Napakarami ng nais, nais nito, ngunit napakapalad ninyo sapagkat sa inyo ipinagkaloob. Ngunit papaano kung ang misyon o tungkulin na yaon ay ipagkakaloob sa iyo ay sinayang? Ano na ang ituturan nila sa iyo? Gaya ng aking tinuran sa inyo, sa ngayon, ang inyong ngalan, ang inyong ngalan ay pinagkalooban ng Ama sa kalangitan, ng tungkulin sa ibabaw ng lupa. Ngunit papaano kung hindi mo ito ipinagpatuloy ng ipinagpatuloy? Kaya nga't ang turan sa inyo, ang inyong ngalan, mga kapatid, ay naroroon. Ito ay panatilihin, ngunit papaano kung hindi mo yaon inisip at tuluyang nabura ang iyong ngalan? Ikaw pa ba ay makikilala, kapatid? Kahit na ikaw ay gumampan, gumampan sa ating Ama sa kalangitan, ngunit hindi mo ipinagpatuloy, ikaw pa ba ay kilala, kapatid? Hindi na ituturan na ito ang anak na tumalikod, kundi ang siya na lamang aming ituturan ay ang aming makikilalang kapatid. Aking muli, muli na sa inyo ay sasambitin ang bawat isa.
ay pagkakalooban ng isang bagay. Ito'y hindi lamang isang bagay, kundi ito ay ipinagkaloob ito sa iyo, kapatid, at tinago mo ito, at ang bawat isa ay kanyang ipinagkalooban. At hindi lamang ikaw, gayon din sa kanyang mga anak na ipinagkalooban ng anak. At ito ay hawak niyo na, kapatid, sapagkat hindi lamang ikaw ang kanyang ipinagkalooban ng kanyang mga anak. Ito ay hawak ninyong lahat at yaon ang libro na isasabuhay na siyang tunay, na siyang dadalhin patungo sa kalangitan, patungo sa kanya. Isang daan at isang liwanag na tatahakin. Mayroong ibinigay sa iyo, tinanggap mo ito. At tinanggap mo ito ng sa iyong puso, at sa iyong puso ay inilagay. Napakaraming pagsubok ang dumating, pasakit. Napakaraming bato upang ikaw ay mawala hanggat ang tinanggap mo ay iyong binitawan at dumating ang itinakda. Isang hagdan ang susundan, ikaw ay nagtataka na kung ano ang yaong hawak nila papataas. Ang hawak nilang yaon ay ipinagkaloob na rin sa iyo, ngunit binitawan mo. Kaya't dadaan ka sa liwanag at hindi sa kanilang dinaraanan, sa pataas, sapagkat wala kang hawak na ipinagkaloob sa iyo at yaon ay ang iyong misyon at tungkulin na gagampanin. At ang sabi, ako naman ay gumampan at nagdasal ng Ama sa langit. Ngunit hindi mo ginampanan ng mabuti ang iyong misyon at tungkulin, kapatid. Napakapalad mo, kapatid, napakapalad mo sapagkat isa ka, isa ka sa siyang daan, sa hagdan, ngunit hindi mo ito ipinagpatuloy. Ang ngalan mo na nakalathala ay nabura, at ang ngalan mo ay pumaroon sa liwanag. Liwanag at bakuran lamang ito ng Ama sa langit. Ikaw ay kilala nila doon, ngunit sa loob ng kaharian ay ikaw ay hindi nila kilala. Inyo bang nauunawaan ang lahat ng aking tinuturan?
Kilala ka lang dito sa lupa.
Ikaw ay binigyan na ng pagkakataon upang ikaw rin ay mapunta sa loob ng kanyang kaharian. Ngunit sinayang, iyong sinayang, ngunit ikaw naman ay nasa liwanag, kapatid, liwanag ng Ama sa kalangitan. Mayroong tatlong magkakaibigan, sila ay inutusan, at ang sinabi, kayo ay magluto sa isang bayan. Kayo ay magtungo, paumanhin po. Kayo ay magtungo sa isang bayan.
Magluto.
At sila ay binigyan ng pagkain at maiinom upang sila ay hindi mauhaw at magutom. At sila na ay nagsimulang maglakbay hanggat sila na'y nagutom at naubos na ang kanilang inumin at makakain. Ngunit Ang isa ay nagturan at sinabing, "Hindi ko na kaya pa. Hindi ko na kaya pa. Ako ay hindi na magpapatuloy at ako na lamang ay babalik." At siya na ay humiwalay, ngunit ang dalawa ay nagpatuloy na maglakbay. At nang malaunan ay nagturan din ang isa, "Kapatid, kapatid, hindi ko na alam. Hindi ko alam kung ano na ang aking gagawin sapagkat hindi ko na rin kakayanin. Kakayanin at ako na rin ay babalik." At humiwalay na ang isa at siya na ay bumalik. Ngunit ang isa ay napag-isip, napaisip, kung ako rin ay babalik, ano pa ang aking sinayang na pagod sa paglalakbay? Kung ako rin naman ay babalik, ano ang aking silbi na naglakbay kung ako rin naman ay babalik? Sapagkat sa haba ng aking nilakbay, ako pa ay babalik. Kung ipagpapatuloy ko na lang ang paglalakbay, baka hindi ko nalalaman na ako na pala ay nakarating. Nakarating sa aking paparoonan. Kaya't siya ay naglakbay pa rin. Patuloy sa kanyang paglalakbay sapagkat kanyang tinuran, "Ama, Ama, kung ako ay babalik, ano pa ang naging silbi ng aking sinimulang paglalakbay?" Hanggat siya'y nalalapit at malapit na, kapatid, siya'y napatinghala at muling nagturan, "Ama, Ama, kakayanin ko sapagkat alam ko na ang tinuran mo ay para sa akin din, sa akin din lang." Siya'y nakarating at nagturan, "Ako ay narito na, narito na." Tuwang-tuwa sapagkat ang tinuran sa kanya ay hindi niya tinalikuran bagkus kanyang ipinagpatuloy hanggang marating niya ang tinuran sa kanya. Siya na ay nakarating sa bayan na yaon, at ang bayan na yaon ay naroon ang ipinagkaloob sa kanya. Hindi lamang sana sa kanya, kundi pati na rin sana sa kanyang dalawang kapatid. Ngunit ano ang ginawa ng kanyang dalawang kapatid? Sila ay tumalikod at hindi nagpatuloy. Kaya't ang lahat ng yaon ay sa kanya, habang ang dalawa ay pabalik at hindi na kinaya. Gayon na rin, kapatid, sa iyo, sa iyo. Sinimulan niyo na ang paglalakbay gaya mo, kapatid. Sinimulan mo na. Sinimulan na ang paglalakbay, ngunit ikaw pa ba ay babalik? Sapagkat ang para sa iyo ay mapapasa kanya. Pakatandaang mabuti ang lahat ng yaon, sapagkat ang lahat ng kanyang tinuran ay kayong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako na ay magpapaalam. Maraming salamat.
Ganun po mangaral ang ating Amang liwanag sa kalangitan, ang Amang Jesus sa kalangitan. Wala pong bersikulo, wala pong Ganun po.
Ganda naman.
So,
Tsaka hindi natin alam kung sino ka. Baka anghel ka sa kalangitan, katawang tao.
na nagkatawang mortal.
Bakit po tuwing Sabado lang?
Kasi yun lang po ang kwan namin.
Yun po yung bukas lang po sa ano, yung
Yung samahan po namin yun.
Si ang liwanag sa kalangitan po.
Po.
Ang nagsabi ng Sabado. Ang liwanag sa kalangitan.
Ayan, si Tita Green po ang siyang makakasagot po sa inyo niyan.
Kwan po, kasi sabi niya, kasi sa akin, kaya naging Sabado. Sa pananaw ko lang. <laughs> Pero pinaliwanag sa akin ni Anghel, Arkanghel, Arkanghel. Sabi niya kasi noon, syempre hindi pa natin alam. Sabi niya, "Bigyan mo ako ng isang araw," yung boses. Sa araw ng Sabat. Sabi ko naman, Sabat, edi S, edi Sabado. Sabi ko. Ngayon nung kwan, tapos sabi niya ganyan, "Bigyan mo ako ng oras. Alas 9 hanggang alas 12 ako'y nakabukas." Pero gumana ng gumana kasi nga kulang na kulang po yung pagpapaliwanag nila sa mga tao. Then nung kwan, sabi niya, ang Sabat ay banal na araw, hindi pala Sabado. Kaya yun, Sabado, para, kumbaga, makapagpuri yung iba kasi yung Linggo, hindi ko kinuha.
Sa trabaho.
Para kakaiba.
Parang makikipagsabayan po kasi ano.
Yung kwan kasi, yung Linggo pala, maraming tumatawag ng Lord, Alleluia, Amen. Yan pala ay pakikipaglaban ng espiritu natin. Na hindi natin nalalaman na yung pagtangkilik natin sa mga rebulto, eh ayaw pala niya yun. Tsaka yung pagtawag ng walang langit. Kaya bilang tayong grupo, yun lang, palaging may langit kasi ayaw natin pumasok yung dyablo sa atin.
Ayan, if in case, kung may Magnanais dyan ng kagalingan.
Ganun po. Pero yung pong pagpanawag po nila, yung anytime po, pag gusto ko pong halimbawa, may mensahera po, pag nais ko rin pong makausap ang Ama sa Langit, pumapanaw po. Kasi ako po yung pinili niya na tagapagbukas sa kalangitan. Para yung kanilang mga, yung mga nais natin matanong, masagot na ng katotohanan. Kasi wala pong kaligtasan sa Biblia. Marami pong mali. Gaya nga po ng bakit mali, dahil yung Hesukristo doon ay hindi naman niya bugtong na anak. Kaya kami nagsusunog ng Biblia.
Ano ba gagawin natin mamaya pag uwi namin doon sa mga nasa bahay?
Doon po sa
Bumalik na naman sa akin.
<laughs> Doon po, alisin nyo na lang po. Lagyan nyo po ng asin at tubig. Itaas nyo na tunaw, diablong itim. Bigyan mo nga, Dok, na naitaas, ta iwisik nan to. Di balay na.
Kami po ay humihingi ng
Karga ka ng
Iwisik nyo na lang po.